Justice is served.
Babaeng nagtulak sa kanyang asawa sa isang talampas, makukulong ng 30 taon. Si Jordan Graham ay nasentensya ng mahigit 30 taong pagkabilanggo para sa kanyang pagtulak sa kanyang asawa sa talampas na ito sa Glacier National Park noong isang taon. 8 araw pa lamang silang kinasal ng kanyang asawang si Cody Johnson nang sila ay nag-hiking sa National Park para pag-usapan ang kanilang bagong buhay bilang mag-asawa. Si Jordan, na 22 years old pa lang noon, ay nagdalawang isip at mabilis na nauwi sa away ang pakikipag-usap niya sa 25-year-old na si Cody. Sa isang punto, hinatak ni Cody si Jordan at nagwala ang babae na tinulak si Cody at habang nakatalikod ito, ginamit ni Jordan ang dalawa niyang kamay at tinulak si Cody pababa mula sa talampas na may mahigit 100 talampakan ng taas. Nag-imbento si Jordan ng kwento at gumamit ng pekeng email para maloko ang pulis, pero siya rin ay nabuking ng mga investigador at pati na rin ng kanyang mga kaibigan. Naghihintay ang ina ng biktima na humingi ng paumanhin sa kanya si Jordan pero walang pinakitang pagsisisi ang babae sa trial. Ito ay maaaring naging dahilan kung bakit hindi siya binigyan ng leniency ng US District Judge na sinentensya siya ng 365 buwang pagkabilanggo na walang early parole at masusundan ito ng 5 taong supervised release.